Hindi na mabilang ang mga taong nagsasabing uh, nawala ang karamdaman nila matapos mahaplos at maipagdasal ng ating panauhin ngayong umaga.
Mm-mm, kaya naman isang malaking karangalan na dinalaw tayo dito ng tinatawag na healing priest na si Father Fernando Suarez. Tunay namang milagrong maituturing ang di maipaliwanag na paggaling ng mga tao gamit ang pananampalataya ni Father sa Panginoon. At syempre nung mga taong inyong ah, ginagamot o hinihil, kumbaga, di ba?
Mm-mm. Good morning, Father.
Yeah, that's right.
Good morning, Manang.
Good morning po,
Ah, good morning.
Mm-hmm.
Father.
Good morning, good morning.
Salamat po sa inyong pagbisita sa Kape at Balita.
Oo.
Uh,
At syempre may mga kasama si, si Father Maris, ano, para magkwento ng mga milagrong uh, paggaling nila o pagtugon sa kanilang mga panalangin sa pamamagitan ng paghaplos at pagdarasal ni Father Suarez.
Mm-hmm.
Ayan, si Karen Javier.
yeah.
Yan, si Karen, may kasama siyang baby Maris.
Good morning, Karen. Ang baby.
One year old and seven months.
Imagine mo, gising na gising na, oh.
Yan, oo.
<laughs>
Yeah, ginising, pinuyat.
Pinuya, pero di ba importante yan.
<laughs> First guesting niya.
Oo. At syempre kasama din si Angel Faltado, isang batang dating may uh, Angel, may chronic autoimmune disorder na lupus.
Angel. Oo.
Sino si Angel?
Lupus. Ayan si Angel.
Ah, si Angel. Oo, oo.
Good morning, Angel.
Ito yung sakit kung saan naatake ng uh, immune system ang health cells sa katawan.
Mm-mm. At uh, kukumustahin natin syempre ang lagay ni Angel matapos yan dumaan sa pagdarasal ni Father Fernando Suarez.
Mm-mm.
At kasama rin natin, oo, ang ina ni Angel na si ina at uh, ama ni uh, Angel na si June at Ian Faltado.
Kasama din yung nanay.
Good morning po sa inyo.
Good morning.
Morning po. Good morning.
Ayan, oo. Nako, teka muna. Unahin natin sila, nanay, ano, yung nanay, magulang ni Angel. Ano yung mga hamon na kinaharap ninyo nung may lupus pa ito si Angel?
Actually, ah, that was two years ago po. Ah, nag-complain siya after her birthday, no six years old siya. Nag-complain siya ng pain sa feet.
Oo.
Akala namin nabalian lang po.
Oo.
Tapos hanggang sa umakyat na siya sa tuhod, sa, yung pain po hanggang sa hindi na siya makalakad.
Yung pain. Mm.
Tapos pati yung mga kamay niya hindi na siya makagalaw.
Oo, oo.
Mm-mm.
Tapos nilalagnat siya ilang weeks na. So dinala po namin siya dito sa Manila kasi from Batangas City po kami.
Mm-mm. Siyempre, pinatingnan niyo sa doktor. Mm. Oo, oo.
So yun, ah, after one week na diagnose siya sa U E R M na may lupus. So sobrang painful sa amin kasi hindi kami aware sa sakit na very rare, lalo na po at bata pa siya, six
Oh. Mm-mm. Oo, oo.
Mm-mm.
years old pa lang.
Tapos, paano kayo napapunta kay Father Suarez?
Ah, kilala na po namin before pa si Father Suarez, so uma-attend na po kami sa mga mass. Ah, after po nung nangyari sa amin yon, siya lang po talaga yung nasa sa isip namin, si God. So yung faith namin yung nagdala kay Father Suarez.
Mm-mm, mm-mm.
So after a week na nasa hospital kami, nagpunta kami sa Monte Maria to attend the mass.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Opo, so yun po yung start na po ng healing process ng anak namin.
Oh.
So, kumbaga, hindi na po kayo bumalik sa ospital. Kumbaga, uh, i- Dinepend yun na lang, oo, dun
Pinagkatiwala, oh.
After, pagkatapos po no, basta pa- every Saturday po kami po'y lumalabas ng hospital para po maka-attend ng mass kay Father Suarez.
sa healing.
Tapos kailangan sa Monday, papasok na naman kami
Mm.
Papasok na for two years, uh, uh, gano'ng katagal?
ng hospital kasi kay- at ah, almost three months po yun.
Three months na gano'n, oo.
Opo. Pero yung pa third month namin, yun po talaga yung miracle. Opo.
Oo, dahil ano na siya?
Mhm, na-heal po siya.
Na-heal na siya.
Gumaling na.
Opo, opo.
Totally.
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 Opo.
Totally.
Tapos siguro si Karen naman, bago natin puntahan si Father, si Karen naman, sabi mo, hindi, sabi niya, hindi ka magkaanak for ten
Oo.
For ten years.
years. Tapos,
Um, tapos, we've been trying. And um, kilala naman ng partner ko si Father Suarez.
Mm-mm.
Um, November two thousand eight, pumunta ako sa Monte Maria sa Tagaytay.
mm-mm.
Tapos, um, hinawakan ako ni Father at nagdasal siya.
Mm-mm.
And then, after January, pre-
Mm-hmm.
Ay, February, buntis.
buntis na.
At eto na siya.
<laughs> Yes.
Ayan, napakaganda.
Eto na siya.
<laughs>
Eto na si, eto na si baby.
Yes.
Saka siya, kaya, kaya siya eh,
Tingnan mo naman, no?
One year and seven months
one year old, seven months. So, siya yung ano, siya yung resulta nung ano, yung uh, prayer.
ng prayers and faith.
At saka talaga siya, matagal niya nang gusto magkaanak dahil ten years na silang, uh, ano.
<laughs> Mm.
<laughs>
Father, ayan, paano niyo na-discover na meron kayong gift o yung kaloob, meron kayong kaloob na magpagaling?
Yeah. Ah, bata pa ako, you know, I was, uh, six, sixteen after graduation from high school. No, nung nga may nakita akong, ah, babae na lumpo, na, na naawa lang ako sa kanya, na sabi ko kung gustong magpa-pray, na something na hindi ko naman ginagawa.
Mm-mm.
Tapos yung prayer ko naman, eh, just for her to be consoled. Hindi ko naman alam na pag ipinray ko ito, lalakad.
Mm-mm.
So nung ipinray ko, biglang lumakad.
Mm-mm.
So I freaked out. Yung sabi ko, ano ba ito?
Mm-mm.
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 So I, but I try to deny and, uh, avoid the, so the whole thing about this gift.
Mm-mm. Mm-mm.
Until, uh, yun nga, naging pari na ako na, na may mas matinding nangyari sa Canada na yung isang
Oo.
Mm-mm.
nagka-aneurysm na na-proclaim dead.
Mm-mm.
Tapos tatanggalin na yung mata, yung puso, idodonate na, ooperahin na lang.
Mm-mm.
And then nung inipray over ko, nagmulat yung mata,
Mm-mm.
Pero, oo.
nabuhay. <laughs>
Mm-mm.
Grabe.
Yeah.
Mm-mm.
Munti ka nang tanggalin yung mga ano niya,
<laughs>
Yeah, mga sa-, vital organs.
no? Organs. Vital organs niya.
Oo, talagang doon na.
Pero bag pero bago po kasabi niyo may matinding nangyari para kayo ay uh, tanggapin ninyo yung calling sa inyo para maging pare.
Mm-mm.
Kasi from sixteen years old, ano?
Yeah, marami pa rin ako mga pinagdaan ng buhay.
Ano yung...
Naging or-, normal na, bu-, na buhay ko as an ordinary person, you know,
Mm-mm.
Mm-hmm.
naglalaro, ah, nag-aaral, nagtatrabaho.
Mm-mm.
Paano niyo naramdaman yung talagang tawag na matindi sa inyo ng Panginoon para magpare?
Ah. Ah, yung, ang isang matinding tawag sa akin, yung tuwing alam ko, tuwing akong pupunta sa simbahan, Ako'y napa, ah, parang mahal na mahal ko ang Diyos.
Mm. Mm.
<laughs> Parang ano ba ito?
Mm. Parang overflowing ka sana.
Tapos ah, parang ma-overflowing ako. Sabi ko, tapos at tuwing ko sasabihin ayaw ko magpare, something parang mag-explode yung, parang I'm fighting against myself.
Oo, pag sinabi mong hindi ka mag...
Pag ayaw ko magpare.
Kasi ano kayo, graduate ka ng chemical, ano,
In- engineering, yeah. I'm a chemical engineer by
Oh, chemical engineering, ang layo eh, no?
chemical engineering, oo.
profession. Parang ang layo-layo. At, and at this,
Oo.
So, tsaka nyo palang pinasok yung ano?
Mm.
yung pagkapare.
Oo.
Oo, madalas po sinasabi, Father, na Panginoong Jesus sa mga napapagaling niya sa Biblia na pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Naniniwala po ba kayo na ang paggaling ng isang may sakit ay depende sa pananampalataya niya sa Diyos?
Yes, um, ang pananampalataya ang nagdadala sa'yo sa Diyos. Kung wala kang pananampalataya, katulad ng sinabi nila, hindi ka magkaka-access sa power ng Diyos.
Mm-mm.
Una-una, dahil wala ka, hindi ka pupunta.
Mm-mm.
Una-una, hindi ka maniniwala. So, what's the point of going or having access to God?
Mm-mm.
Pero ang bottom line dito is, ginusto ito ng Diyos na
Mm-mm.
Mm-mm.
gumaling ka.
Mm-mm. At
Mm-mm.
Lahat ng bagay.
instrumento kayo.
At instrumento lang naman ako.
Pero,
Ako naman, as a matter of fact, yung pwede bang magbuntis, ginanyan ko lang. Or itong bata may lupus, ay hindi na siya makalakad, hindi na siya makakain.
<laughs> Tumba, mm.
Oo.
Mm.
Halos hopeless na. Tapos binigyan mo lang ng tubig, yung tubig na ininom, nagbigay buhay, or ito naman, nabuhay <laughs> din.
Mm.
Something na hindi mo maipaliwanag. At ang mga bagay na hindi mo maipaliwanag bilang ako bilang isang tao, I attributed it all to God.
Mm, mm.
Eh,
At
Oo, oo.
Father, eto, pardon me for the question, ano, pero ano naman po yung masasabi niyo sa mga hindi naniniwala na uh, napapagaling sila ng pananampalataya at sinasabi na, kumbaga, negosyo niyo lang daw itong uh, pagpapagaling?
Hmm.
<laughs> napakaganda.
Negosyo.
Ano kayang negosyo kung may negosyo di mayaman?
<laughs> Oo.
<laughs> And then, uh, to begin with, bakit ay, hindi naman ako nagpare para yumaman?
Mm.
Mm-mm.
And uh, besides, yung mga, wala naman kaming uh, tinatawag na personal interest. Kung may nangyayari man na tinatawag na mga donations or out of the goodness ng mga taong ito, na mayroon kaming foundation na siguro, ah, dahil anong gagawin ko dito?
Mm.
Wala naman akong anak, wala naman akong asawa, eh,
Mm.
Mm-hmm.
wala akong bisyo, hindi ko alam kung paano gagastusin.
Hmm, mm.
So, so ang ginagawa ko, meron kami mga feeding program.
Oo, oo.
Eh, binabalik din sa tao na mas nangangailangan kasi naniniwala ako na ginamit ako ng Diyos, or
Mm.
Mm-mm.
instrumento, at yung mga tao na touch ng Diyos, out of the goodness of their hearts, magiging generous sila. So itutulong mo naman ito sa mga less fortunate na walang access sa
Mm. Sa mga nangangailangan, mm.
Correct.
tinatawag na opportunities and abundance. Yung mga, kaya nandoon kami ngayon sa Island of Iling na walang ilaw, walang daan, walang tubig, walang hanap buhay ang mga tao.
Mm.
So may mga feeding program kami, mga scholarship program.
Mm-mm.
So doon namin inilalagay.
Mm, mm. Mm, mm, mm. So, si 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 ito siguro yung ating mga panauhin ano. Ano masasabi niyo pagka may naririnig kayong gano'n?
Na hindi naniniwala, may negosyo lang daw.
Hmm, oh, parang ayun, negosyo lang daw ni Father ito.
Sa amin na lang po, sa nangyari sa family namin, talaga po ito, kami po yung ah, witness nung yung faith talaga po, ibibigay sa inyo ni God yung basta yung faith nyo po, yung loob nyo, at
Hmm. Mm.
Mm-mm.
saka sa tulong po ni Father Suarez sa amin.
Mm-mm.
Mm, mm.
So yun lang po, yung Ang mahalaga po dito kasi yung pananampalataya natin sa Diyos. Dapat talaga matatag yung pananampalataya.
Mm-mm. Bakit si Father? Ba't kay Father Suarez kayo lumapit? Nagpa-heal?
Kasi po from Batangas City kami.
Kasi taga Batangas nga kayo.
Opo, so
Pero may mga narinig na rin kayong mga kwento about Father Suarez. Oh.
Opo, marami na po. Opo.
Mm-mm, mm-mm.
Di ba yung kamag-anak mo, pipi, yung bata, hindi nagsasalita?
Opo, y- ah, ano ko po siya, ah, pamangkin ko po siya.
Mm-mm.
Pipi.
Tapos?
Bulol, bulol, actually bulol siya.
Bulol.
Oho.
Mm-mm.
So, nung nagsimba kami sa Monte Maria din po, tinouch din po siya ni Father. So,
Mm-mm.
Mm-mm.
ngayon clear na po siya magsalita.
At saka siguro tanungin mo rin sila kung talaga may kinukuha akong pera sa kanila or...
Si, si tatay, tatay, may binibigay ba kayong pera?
Ah, wala po, wala po.
Ha?
Wala kahit na konting
Wala po. Ah,
<laughs>
donasyon.
wala po talaga.
Yun.
Actually, nahihiya nga po kami kay Father <laughs> kasi siya po yung talagang malaking tinutulong sa amin.
Opo. Halos kami pa po nakakaabala kay Father nga po 'pag sa tuwing pupunta kami sa kanya.
Oh, mag, magkano ba binibigay niyo kay
Siguro itanong din
Ah, wala
Father?
natin si Kichilio.
po talaga.
Karen.
Magkano po?
Karen.
Alam mo ba si Karen, nakakatuwa eh. Alam mo, pumunta siya dapat sa Boracay ngayon.
Mm-mm.
Pero dahil sa kahilingan ni Father, eh, ininom, kinancel muna niya yung kanyang flight to Boracay para lang pumunta dito.
Ah, siguro ah, tatanungin natin si Karen kung after siya nanganak, sabi ko, may, may, dapat may commission ako. Ha? <laughs>
Oo, oo, Karen.
Hindi. Wala po. <laughs> No money involved.
Oo.
<laughs>
Oo. No money involved, di ba? Ito, ito ang ano, ang ma- malinaw na ano, na...
Tsaka kung meron man mga nagsasalita ng ganun kay Father, hindi na dapat namin intindihin yun. Kasi ang mahalaga, yung paniniwala namin malalim at
Mm, mm,
Mm-mm.
may kabuluhan dahil nangyayari po.
mm.
Dahil sa lalim ng paniniwala namin sa Diyos at kay Father Suarez.
Pero pakikwento naman sa amin kung gaano lalong lumalim yung inyong pananampalataya nang uh, nakilala nyo na si Father Suarez, ano?
Mm.
Kasi syempre, uh, I'm sure before pa lang, eh, meron, nandun na yung faith. Pero nung uh, lumapit na kayo kay Father Suarez, paano tumindi pang lalo yung inyong pananampalataya?
Yes. Kasi granted ka agad eh.
Oo.
So parang sa akin, totoo talagang may buhay na, na, na Panginoon na ginagamit ang Diyos.
Na may ginagamit ang Diyos.
Si, si Father Suarez yung ginamit niya para matulungan ako.
Oo, oo. Karen, paano mo naman na, paano ka naman kay pa- Father nag, na, napapunta? Nag,
Um, kasi yung partner ko, tinulungan din ni Father, may slip disc kasi yun eh.
oo.
Mm-mm.
Hinil din ni, ni Father. For,
Mm.
Mm.
ano, um, three years na siyang may slip disc.
Oo.
Tapos ngayon, totally healed na niya.
Mm-mm.
Yes.
Totally healed na.
Ah, siguro to, ito masasabi ko sa siguro dahil nga napagaling itong bata na siya saka yung si Mayor Javier, ang hiningi ko sa kanya, oh, pakainin mo yung mga street children.
Mm.
So every Sunday, lahat ng street children sa May Veritas, more than two hundred kids, pinapakain namin sila, binibigyan ng allowance sa school.
Mm. Mm.
So yun ang, <laughs> ang sabi ko, yung kapalit, wag mo sa akin ibigay, pakainin natin yung mga homeless.
Mm, mm.
Tsaka Father, meron kayo yung ano, ano, yung Marian, ano,
Mm.
Oh, Mar- Marian sa Mar- yeah, Healing
ministry. Ministry.
Yeah, oo,
Center
Oo. Pero
oo, oo.
sa
Saan nga ito?
pakikwento naman po yung
Ano ba ito?
Yeah, yeah, ito nga yan
Batangas ba
tungkol dito.
sa Batangas, ano, ito sa Batangas nga, pinagawa na namin yung healing center sa, yung ano ngayon sa Alfonso, Cavite.
ito, no? Batangas. Mm. Alfonso.
Mm-mm.
Uh, ngayon, bukas nga, meron kaming recollection, dadagsain ito ng siguro mga fifteen to twenty thousand.
Mm-mm.
na talagang naniniwala na ano. Tapos dito namin gagawin ang <clears throat> healing center kung saan magkakaroon yung tinatawag na mga taong walang inaasahan ba kung hindi
Mm.
Oo.
ang Diyos yung mahirap, hopeless cases.
Mm, mm.
Father, ang uh, curious lang po ako kasi nakikita naman po namin sa lahat ng mga healing na mga mass nyo, eh talagang dinaragsa po yan ng napakarami talagang mga tao. Kailangan po ba talagang makalapit sa inyo para ma-heal sila?
Al-
Kasi ang, ang problema po ng iba, eh sa sobrang dami na lumalapit sa inyo, hindi na sila makalapit talaga. Kumbaga hindi na nila kayo mahawakan.
alam mo, alam mo, kaya rin, uh, ano, Maris, uh, there was this letter yesterday nasa radio program ko, taga-Amerika, talagang bedridden, sa television na lang.
<laughs>
Mass media will play a very special and important role ngayon na lalong-lalo na tulad ng sinasabi mo na pananampalataya na talaga ito.
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Dito, it boils down with, it's your faith. So, through
Mm.
Your faith.
television, through mass media, and uh, nahihil sila. Meron tayo ngayon tinatawag na healing mass or healing grace sa radio.
Mm.
So, dito ngayon magkakaroon ng tinatawag na access sa mga tao. So, they don't need to come to me.
Mm.
Iba, meron mga cellphone.
Cell, pwede cellphone?
<laughs> Pwede.
Naki- makikinig doon sa... Uh,
Meron, yun ang aming idinidevelop ngayon, tinatawag na PasaHeal na through
oo.
Mm-mm.
phones. Kasi sa dami ng nangangailangan ng tulong, sa dami ng uh, gustong magkaroon ng access sa healing, at gagamitin na rin natin yung binigay rin ito ng Diyos. Eh. Uh, this mass media is a tool for evangelization para din lumapit at lumakas ang pananampalataya ng tao sa Diyos.
Mm-hmm.
So, gamitin natin ang mass media.
Mm.
Tulad ngayong umaga, siguro kahit nanonood lang sila sa Kape at Balita, pagpalain kayo ng Diyos,
Oo, yan. Mm. Mga nanonood.
Mm-mm.
sana kayo gumaling.
Mm, oo.
Nako,
<laughs>
Oo, kasi
ipapanalangin talaga natin yan,
Yeah.
maganda makapag ano sila, ano, sina, ito si Ma'am, sila
Father.
Angel.
Angel, ano. Kum, Angel, kumusta ka?
Napakaganda pang kumanta niyan, bata.
Ah, talaga?
Ha?
Parinig naman, Father.
So, okay na siya, totally ano na siya.
<laughs> Okey na po, ah, opo, wala po siyang mini-maintain na ng gamot.
Galing na siya.
Before kasi ang daming gamot po na may sakit na lupus kasi lahat ng organs naaapektuhan.
Ah, wala na.
So sa kanya po.
Mm. So, ngayon totally ano na siya.
Ikwento mo, kasi para daw lang siyang natutulog na nagising, parang comatose matapos umattend ng mass ko.
Mm, mm. Ah, nag-attend uh, ng mass.
Tapos bigla na lang.
Bigla na lang naglaro na ng computer. Yung tatay siguro ang mas...
Si, ah, talaga?
Sige nga po, pakikwento nga.
Tatay, tay.
Ah, nung, nung pong time na may mass po pinuntahan kami, healing mass ni, ni Father, ah, nakapila po kami ganyan.
Mang Jun.
Basta nung malapit na po ako kay Father, ang kita ko po sa kanya, napakaliwanag niya kay Father.
Kay Father. Mm.
Parang ibang-iba, kinikilabutan nga po ako pagka tuwing maalala ko.
Mm. Mm.
Mm.
Tapos nung i-pray over niya kami, binigyan niya ako ng tubig po, sabi, sabi sa akin ni Father, ipainom mo to sa kanya, gagaling na siya. Talaga po nga ako'y Nag-iba po yung pakiramdam ko.
Mm.
After po, nung pagkalampas po namin sa kanya, pinilit ko po siyang uminom.
Uminom.
Ayaw po niya talaga kasi masakit at tubig, ayaw niya.
Oo, oo.
Nung mabasa-basa lang halos yung lips niya, maya ng konti po, medyo parang siya eh, nagising. Hindi naman yung parang po siyang, yung parang nasa ako, parang ganun, parang nasa ako, parang ganun.
Oo. Mm-mm.
Mamaya po ulit, nung nakita ko siyang pwede na, pinilit ko po ulit siya painumin.
Mm-mm.
Tapos mamaya ng konti po, habang naghihintay kami na maka, bago kami umalis, nagsalita na po siya, ano po yun, Papa? Bakit?
Ah, pero dati hindi siya nagsasalita.
Hindi siya makapagsalita.
Hindi po talaga.
Kasi po punong-puno po ng sugat yung bibig niya.
Tapos nahihirapan siya.
Hmm.
Hindi makakain, hindi makainom.
Hindi niya makakain.
Hindi po ako.
Oo,
Mm-mm.
Hanggang ngayon po, naiiyak pa kayo dun
naiiyak ako. <laughs>
Ay, naku
Oo.
Kasi
sa
talaga po.
totally parang sobrang painful, parang
karanasan, ano?
Talaga po. <chuckles>
everything is normal, tapos biglang bagsak sa aming pamilya yon kasi lupus, sabi lahat daw, walang cure, lahat ng organs maapektuhan, parang para sa parent na six years old pa lang yung anak mo, sana sa amin na lang, yung ganong pain.
Mm. Mm-mm. Mm. Mm.
Kaya talagang sobrang panganay po, panganay, opo.
Mm. Solong anak ba siya? Ah, panganay, oo. Tapos siyempre nga naman, tapos may ganun sakit, ano.
Opo. Opo.
So, nung nakita niya na parang medyo malaki na agad yung pagbabago,
Sa, sa sasakyan lang po, yung naupo na rin siya na maayos.
So, hindi pa kayo nakakalayo, nandun pa lang sa, sim- sa sasakyan.
Opo, sa sasakyan, doon ko talaga nakita parang sumigla, sumigla siya po.
tumigla na.
Parang, ano, pagdating po namin sa office, buhat-buhat ko siya eh. Sabi niya sa
Mm.
Hindi na siya maklang.
akin, Papa, pwede akong mag-computer, sabi niya.
<laughs> Oo.
Nagulat po, sabi ko sa kanya, sa misis ko, gusto raw mag-computer, sabi niya.
Ah.
Iniupo ko po doon sa computer, pinagbukas ko siya, yung naglalaro lang naman po yun. Ayun po, tapos eh, tuloy-tuloy na po yun. Inuunti-unti ko lang po yung tubig araw-araw, o isang ano. Nung gabi po kumain na siya ng marami.
Oo.
Pagdating namin sa bahay, tuloy-tuloy na po yun.
Mm. Mm. Tapos tuloy-tuloy na yung paggaling niya.
Opo.
Tuloy-tuloy na po.
Wow naman.
Ayaw,
Hanggang kailan niyo po pinainom ng tubig?
basta po yung, siguro po nakasobra naman na isang linggo yung seven days yung tubig.
Tubig na galing kay Father.
Kay Father, inuunti-unti ko po talaga.
Ano, ah, ano yung Father yung tubig na yung pinabilas mo?
Ah, actually, ginagamit ko yan sa mass. Nag-umpisa yan sa Baguio nung mayroong isang doktor na nag-pray over sa akin.
Mm.
Tapos itong doktor na to, apparently, mayroon pala siyang kaibigan na comatose. Gusto niya akong dumalaw sa hospital.
Mm-mm.
Ang sabi ko sa kanya, wala na po akong time, ito na lang. Hindi ko naman alam kung ano ang sitwasyon ng doktor na yon. Tapos sabi niya, I'm a pulmonologist. May, pul- may, may pneumonia, mamamatay na rin naman. Tinanggal niya yung tubig, yung, yung I V.
Mm.
Mm-mm.
Pinalitan niya ng tubig na ibinigay ko. Right there and then, nabuhay yung ano, na, na, na tapos yung kalahati, ibinigay pa rin sa kala-, kabila.
Mm? Mm, mm.
Nabuhay pa rin. So, doon ko nakita, my God, ano ba ito? So, and again, it's their faith. Pero kailangan gumamit ang tao ng tinatawag na medium.
Mm-mm.
So that, and kasi tangible ang tao eh.
Medium.
Yes, sabihin natin,
Mm.
Mm-mm.
nandyan lang naman ang Diyos. Pero as a human being, kailangan may hawakan tayo.
Mm.
Kailangan gumamit ang Diyos ng tinatawag na instrumento para mas maging ka-, kapanipaniwala at effective, epektibo sa lahat at tumibay ang pananampalataya ng tao.
Mm, oo naman.
Tulad nga sabi ni Karen, tumalim ang kanyang pananampalataya.
Oo, mas lumalim,
Mm-mm.
Mas lumalim.
Karen. Oo, oo. So pagka may naririnig ka mga mga hindi sin- maganda sinasabi kay Father Suarez, ano nararamdaman mo?
Wala, wala lang. Kasi para sa akin, hindi sila importante
Bahala kayo.
Mm-mm.
<laughs> Oo.
sa, sa akin. Ang, ang mahalaga kasi maraming natutulungan si Father.
Oh. Mm.
Isa na ako doon at ma- marami kasing mga tao na nagpupunta talaga sa kanya. So kung ayaw nila kay Father maniwala, problema nila yon.
Mm.
Pero syempre, dahil nga ginamit ni si Father ng Panginoon na maging instrumento para mapagaling kayo, kayo rin uh, gusto niyong ibahagi, ano?
<laughs>
So,
Mm.
Opo.
paano niyo po ginagawa naman yung uh, pagbabalik sa Panginoon at sa tao nung uh, kabutihang uh, ginawa po sa inyo?
Ni, ni Father, bin,
At
Father, oh.
bin, bi, inaano, yun nga, yung sabi ni Father na nagpapakain kami ng mga street children, yung
ni Father at ng Panginoon, paano niyo po yun na ibinabalik? Mm-mm.
Mm.
ganon.
Oo, oo.
At ano po yun? Parang uh, lifetime commitment niyo na po yun?
Mm.
Bakit hindi po?
Mm.
<laughs>
No, at saka yung <laughs> ano, ano, the friendship more, more than anything.
Mm.
Ah, naging ninong ako nito.
Mm, mm.
Tapos yung kanila namang anak, naging ninong din ako. Sabi ko, mabuti na lang.
Oo.
Eh, mga <laughs> dumadami ang aking
<laughs> Siyempre lahat ng oo, oo, oo.
Inaanak.
Eh, di ba at least nabe-bless mo sila, di ba?
<laughs>
La pe, saan ka maaari palang puntahan, Father, ng siyempre marami naghahanap sa iyo?
<laughs> um, ah, nasa website na lang nila ako puntahan kahit kasi ako hindi ko alam sa dami ng schedule.
Mm.
Um, pumunta kayo sa father fernando dot com and uh,
Oh.
Father Fernando dot com.
tapos may, yeah, may healing desk na tayo din tinatawag na website sa YouTube, Cyberspace Healing, na ang dami na rin nahihil. Dahil nga sa, again, limited din naman ang aking uh, encounter sa tao.
Oo nga, oo. Eh, ano mensahe niyo doon sa mga gusto, yung mga medyo may mga karamdaman at, at uh, may mga parang nawawala na ho ng pag-asa?
Ah, unang-una, mayroon tayong Diyos. Unang-una, mayroon tayong tinatawag na buhay na Diyos na mag, pwedeng magpagaling. Manampalataya lang tayo. Sa mga Katoliko, this year is the year of faith, meaning opens the door of our heart to God and to Christ, especially ngayong Holy Week. Palalimin natin ang pananampalataya at ang pananampalataya ngayon ang magdadala sa atin sa tinatawag nating kapangyarihan ni Jesus na, na lagi namang nandyan. May, ang, ako tagapagpaalala lang. So sa mga may sakit, sa mga nawawala ng pag-asa, sa, sa
Mm.
Mm-mm.
mga namumroblema, sa akala nga natin wala nang solusyon. Ito lang masasabi ko po, in every problems that you are encountering in your life, there is always a spiritual solution because of Jesus is our God.
Mm-mm. Yun ang pinakamahalaga, Father.
Okay, yeah. Mm, mm.
Ano?
Yung faith talaga, di ba?
Maraming salamat.
Faith.
Yan ang pinaka-importante. Ma'am, maraming salamat po. Nako, galing, galing sa
Thank you so much.
Thank you rin
At
Senator
po.
Yeah, si
Batangas.
tuloy-tuloy na ang
At
Angel.
Salamat po.
Angel, ilan taon na si Angel ngayon?
paggaling nitong si Angel. Seven?
Seven.
Seven na.
Seven years old.
Seven.
Thank you. At Miss Karen, thank you din po.
Uh, thank
And Leona.
Father, alam ko maraming,
you. Oh, yeah. Okay.
Thank you so
sa Holy
Yeah.
much.
Week, uh, marami kang activity.
Yes, uh, bukas meron kaming recollection sa nga sa Monte Maria kung, kung nasaan ang napakaraming tao.
Mm-hmm.
Tapos papunta po ako ng uh, Wednesday sa Mindoro, sa uh, isla kung saan uh, nandoon yung aming may healing mass, yung aming House of Formation, Missionaries of Mary Mother of the Poor.
Mm.
Thursday.
Thursday, sa meron din po kaming washing of the feet sa Mindoro din, sa Cathedral ng Mindoro sa Friday, sa Veneration of the Cross.
Mm-hmm.
Tapos naman po sa Good Sa Black Saturday, nandoon po tayo sa ating ah, San Juan Arena.
Mhm.
Mayroon tayong recollection. The whole day, magbibigay po ako ng talk sa mga tao. Minsan kasi maganda rin yung na, ipapaliwanag
Mm.
Mm.
para hindi ba naman sila sa akin nakapokus na
Mm.
Kundi sa Panginoon, ano?
it's, it's kundi sa Panginoon. Kasi it is a failure kung sasabihin kong ay, hindi, nagkaroon ng healing and yet hindi napalalim ang pananampalataya niya sa Diyos.
Mm nga, tama, tama.
It is a failure because the very reason why God is using me, first and foremost, is for us all to be uh, to be saved and magkaroon ng tinatawag na matibay na pananampalataya sa Diyos.
Mm. Okay, maraming salamat po, Father.